So yun na nga mga kaibigan, mga kabayan, good morning, good morning. Ah, grabe ang lakas ng bulwak ng tubig dito mga kabayan, mga kaibigan. Lalim ng tubig, oh. Ang taas ng tubig, halos umapaw na rito mga kaibigan, mga kabayan. Grabe, ang haba. Haba eh, no? Ang lalim mga kaibigan, mga kabayan. Lalim, oh. Ang lalim ng tubig dito ngayon. Grabe, ang lakas ng buga, oh. Halos umabot na dito mga kabayan, mga kaibigan sa tulay. Ayun, umapaw na, oh. Ayan, halos umabot na sa tulay, oh. Lalim ng tubig mga kaibigan, mga bayan. Grabe, lakas ng buga. Yan yung mga tubig na galing sa baha. Ang lalim, oh. Halos umapaw na yun sa tulay mga kaibigan, mga bayan. Grabe, ayan, oh. Aapaw na yung tubig sa kanal. Sa kanal, eh, no? Aabot na yung tubig sa tulay mga kabayan, mga kaibigan. Ayan, tingnan nyo. Konti na lang, oh. Konti na lang, aapaw na yung tubig sa tulay. Ayan. Good morning, good morning, good morning, good morning. Grabe ang itim, oh. Grabe ang itim ng tubig. Ang lakas, oh. Kung tuloy-tuloy na ulan to mga kaibigan, mga bayan, naapaw to. Sigurado yan. Aapaw yan, tingnan nyo, ayan, oh. Doon sa dulo na yan, ayan, oh. Ayun, oh. Umabot na yung tubig doon sa may, ano, tulay. Lakas ng buga, grabe, ayan, oh. Ang itim ng tubig. Ah, kailangan pala nakatakip yung tainga mo dyan kasi ang lakas ng ugong, ayan, oh. Si kuya nakatakip yung kanyang tainga, oh.
Ang dilim na mga kaibigan, mga bayan. Ayun na, ulan na naman yan. Ayan, oh. Ang dilim, ang dilim, ang dilim. Ulan na banda doon. Doon, oh, umuulan na doon, oh. Lakas na yung ulan doon. Dito tayo sa Intramuros Bridge. Ayan, oh. Intramuros Bridge. Ayan, may nagbibideo rin dito. Ayan, oh. Shout out kay Kuya. Grabe itim ng tubig, guys. Malapit na umapaw sa tulay. Grabe. Ayan, oh. Lakas, oh. Dito naiipon yung mga tubig na galing sa mga kanal, mga kabayan, mga kaibigan. Ayan, oh. Pumping station. Grabe, ang lakas. Parang tunog ng eroplano, eh, no? Ayan, oh. Ayan yung Delpan Bridge. Grabe, ang lakas ng buga. Ayan na mga kabayan, mga kaibigan, umuulan na. Ayan, nakita nyo yung lumalabas doon, no? Lakas ng agos. Punta lahat yan sa ilog. Ang grabe ang dumi, oh. Ang itim.
Ayan na mga kaibigan, mga bayan, umuulan na. Shout out sa lahat. Good morning, good morning, good morning. Like and share and subscribe mga kaibigan. Maraming maraming salamat. Uy, Bumangking, shout out. Thank you.